Paangatin na na. Ay, umaangat na nga oh. Aba, aalis na. Aalis na siya mga kabraso. Di ko pa binubulabog. Ayun. Ayun oh. Sige. Kabraso, paulan na oh. Umaano yung hangin. Tsaka nagdilim yung kalangitan. Pero dito mga kabraso, may nakita na naman tayo. Alimango. Ayun. Ayan oh. Yan. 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 Lalaki. Good size. Yan. Ah, bakas. Malalim yan. Ay, alimango to mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ito. Yan oh. Yan. Oh, wow. Oh, thank you, thank you Lord. Good size. Yan oh. Mga kabraso, yung lagi nating dinadaan ng bato dito, may laman na naman at bagong butas. Ayan oh. Grabe yung bakas na yan, ang lalaki. Sa tingin ko ay banahawon or king crab. Yan yung pinagpahingahan oh, napakalapad. Entrance yan. Yan yung entrance ng butas oh. Ay, nagpatunog pa. Ang hapon mga kabraso. Ayan, mag-aalas 2 po ng hapon. Hunting po tayo. May hibas ngayon. Mga kabraso, may mga bakas dito. Hindi na ako nag-intra doon kasi may nauna na sa akin. Nagmadali ako. Andito daw, tatlo sila. Yung kaidarang ko. Tsaka may kasamang dalawang binatilyo. Mga bakas to. Sana lang nandito sa paligid mga kabraso. Dito ako sa bandang taas nag ano, kaya sure ball doon sila sa gilid niyan. Hanapin lang natin. May gumagala din ditong ano, ang sinundan ng bayawak. Ayan, bayawak.
Ito yung pinagpahingahan mga kabraso. Dami ng bakas oh. Nahuli tayo, umangat dito. Malaki. Malaking alimango. Di pa luma yan. Ito pa nga yung mga bakas niya oh. Mga bago-bago pa. Kahapon pumunta rin sila dito mga kabraso. Bago pa yung mga ano nila, apak. Pero mga kabraso, ayun yung alimango oh. Sobrang laking alimango. Palagay ko hindi nila dadali kahapon kaya binabalikan ngayon. Ayun siya oh. Sobrang laki. Napakalaki mga kabraso. Mahigit 1 kilo yan. Tansya natin. Lalaki. Whew. Thank you, thank you Lord. Buti na lang, pagkaalam ko mga kabraso, dito sila sa may gilid, mabagal yung arangkada nila. Paspasan ako sa taas para maunahan ko sila dito. Ito mga kabraso, tayo yung nakauna. <laughs> Hey! <laughs> Nakipag-unahan si Intoy. Paangatin na na. Ay, umaangat na nga oh. Aba, aalis na. Aalis na siya mga kabraso. Di ko pa binubulabog. Ayun. Ayun oh. Sige. Sobrang laki niyan. Talagang napakalaking alimango. Palabasin natin ma. Napakahirap ng ano niya. Ay. Sa taas. Balik. Balik na lang, balik. Napakalaki nito mga kabraso. <clears throat> Ay. Palabasin ko muna ng maayos mga kabraso. Labas natin ng maayos mga kabraso. Talagang napakalaking alimango. Saka napaka-season. Tali na natin agad para makalipat pa tayo. Sana lang makadagdag pa. Ay, thank you Lord.
Dito na naman ako mga kabraso umakyat sa taas para mas mabilis yung paglipat ko. Nakita ko sila. Andito sa may ano, una na naman sila. Kaya pumunta ako sa taas para maging mabilis yung ano ko. Iwan ko lang kung maunahan ko na naman sila dito. Yung boarding house mga kabraso, pinuntahan nila. Tinanggal yung takip. <sighs> Kahapon siguro to o isang araw lang. <laughs> Walang takip. Ala. Grabe yung size ng nagpalit dito. Napakalaking alimango. Baka primera klase ito. Sure ball, mahigit 1 kilo na yan ngayon. Ito sa ano na to. Ito malapit na 1 kilo to o aabot ng 1 kilo. Lalo pa ngayon na nagpalit na. Napakalaking alimango niyan. Palagay ko ay season na nga yan ngayon. Pwede na. May bakas. Paano-ano lang. Hindi mga halata. Braso. Paulan na. Oh, umaano yung hangin. Tsaka nagdilim yung kalangitan. Pero dito mga kabraso, may nakita na naman tayo. Alimango. Ayun. Ayan oh. Yan. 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 Lalaki. Good size. Pumunta nga sila dito kahapon mga kabraso. Kahapon ba o mga noong nakaraan. Ayan oh, mga pinagputulan nila at saka inano nila yung butas dito sa ilalim. Ayan yung mga bakas nila oh. Andun sila ngayon sa baba. Pero hindi pa kami nagkita-kita. Sila nakita ko na. Yung isa. <coughs> Palabasin ko muna to mga kabraso. Ay, thank you Lord.
Medyo maano rin yung pinagpistuhan niya ah. Mahirap din ah. Mahirap siyang makita kung hindi lang tsatsagain, silip-silipin talaga. Okay, labas. Laki. Laki mga kabraso. Baka nasa 8 gramo ito. Shit eh. Ay. Ninipit pa oh. Ay. Mga 8. Yun siya unang lumubog oh. Sa katabi lang pag ano. Tapos lumipat pa ganun naman. Oh. Palabasin ko lang mga kabraso maayos. At saka tago ko muna yung cellphone natin. Ano na yung ulan. Narinig niyo yung ano ng hangin ba? Biglang nagdilim. Tumuloy yung ulan mga kabraso. Napakalaki ng malawak oh. Tinirahan. Medyo matagal na to. Pero meron dito mga ano, parang mga ganito rin. Palipat-lipat lang siya. Palagay ko dito nagpalit yan. Ayun nga, parang may pinagpalitan doon. Sasabi pa lang natin. Andun pa oh. Tinirahan niya rin na ganyan din itsura. At siguro to. Yan mga kabraso. Sana lang magbutas na lang siya dito sa malapit. Dito nga nagpalit oh. Malaking alimango din mga kabraso. Sana lang may butas na lang to dito. Sa kabilang pisngi naman ako mga kabraso. Mukhang hindi sila tumuloy dito. Nakita siguro yung mga apak ko doon. 35 na mga kabraso. May mga bakas na naman dito. Yan ang mga dinaanan niya. Yan. Mga bakas. Mga kabraso. May butas to dito eh. Di ko ginagalaw, napakalalim. Ay, andun.
Baka may pumasok na naman. Umalis na yung laman yan. Yan oh. Yan. Mga bakas. Malalim yan. Ay, alimango to mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ito. Yan oh. Yan. Oh. Wow. Oh, thank you, thank you Lord. Good size. Yan oh. Ayos. Hindi mahirap to. <laughs> Basin ko lang to mga kabraso. Para sure ball. Oh. Naririnig nyo ba mga kabraso? Buti hindi tumuloy yung ulan. Ayan, kumukulog-kulog lang. Kabraso. Yan lang natin nakuha yung alimango ha. Yan oh, sa punong yan. Yung sinasabi kong butas mga kabraso. Sure ball na may laman. Ayun oh. Binakas talaga yung ano ng mga sipit niya sa entrance. Yan mga kabraso. Oh. Silipin ko mga kabraso kung makaya natin. Kasi inalisan na to. Tinisting ko to dati. Ayan nga oh, pinutulan ko na yan. Tinisting ko yan. Malalim. Ewan ko lang kung medyo natabunan siya ng inalisan. Ngayon may pumasok ulit eh. Doon tayo sa likod. Hindi kaya mga kabraso, malalim. Mag alas 4 na rin. Ayan, humuhuni na yung mga ano. Hindi natin kakayanin kay malalim. Pwede kung medyo maaga-aga sa mga ibang pagkakataon na lang. Anuhin natin yan. Isa na lang makadagdag pa tayo dito sa kabilang pisngi papunta doon sa labasan. Labas na tayo mga kabraso. Andun pala yung nangangalimango. Ayun sila oh. Siguro may butas silang inaano doon. Ayun. Nasa gilid ng hibasan. Andun silang tatlo. May inaano silang butas siguro doon. May mga bakas yan doon sa tawid. Hindi ko lang pinuntahan dito kasi pumasok tayo. Yung baka maano nila yon, madali. Ay, pabalik na tayo mga kabraso. <laughs> Doon pa pala sila. Sila yung unang umano dito. Eh, ako naikot ko na yung kapasok. Kabilaan, magkabilaan pisngi. Parang pauwi na rin siguro sila. Kadna ka mo!
Panguli na kita! Sila. <clears throat> Ay, mahaba-habang lakaran na naman to mga kabraso. Kabraso, yung lagi nating dinadaan ng bato dito, may laman na naman at bagong butas. Ayan oh. Grabe yung bakas na yan, ang lalaki. Sa tingin ko ay banahawon or king crab. Yan yung pinagpahingahan oh, napakalapad. Entrance yan. Yan yung entrance ng butas oh. Ay, nagpatunog pa oh. May binabasag. Lalim kaya. Mga kabraso, ito na sila. Sabay-sabay na kami. Meron din silang huli isa oh. Napakalaki ng laman dun sa batong yun. <laughs> Tumatakbo sa loob. Hindi lang maabot. <laughs> Napakalayo pa yung ano natin, lakarin. Mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Ito na po yung mga huli natin. Ayan po. Ay, sila yung unang ano natin ngayon. Ito yung pinaka nauna natin nahuli. No, napakalaki. <clears throat> Laki. Ito naman yung medyo ano sa kanila. Pero good size na rin. Aray. Ayan. Nakatatlo tayo. Ay, thank you Lord. Ayan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta mga kabraso. Kumusta po kayong lahat? Yan.